Have a good day mga Lodi, mga kaalpados. Bali nung last Sunday, ito yung income ng sidecam natin. Medyo malabo na ata yung sidecam scope. Uh, baklasin natin at linisan. Nalinisan ko na to dati, pero matagal na. Unang step natin, pagtatanggalin muna natin yung mga kwan, nakakabit na mga borloloy at atong itong scope na ito. Itong sidecam pala na to guys, eh, D I Y lang din. Ginawa ko lang din. Mga pipe materials, P V C, P V C plastic. Yan. Takip pa ng kape yan. Yung salamin niya sa pinakagitna, medyo maliwanag pa naman. Clear yun, clear. Pero mas maganda yung mga tinted pag yun ang gagamitin. Pero wala akong mahanap. Pag nililinisan ko tong lens nito, dito ko lang siya tinatanggal, Lods. Magka, may kabilaan dito na parang kanal niya. Ayan, nilalagay dyan. Tapos pipihitin mo lang siya pakaliwa, paluwag. Pag pakanan naman o pataas, pahigpit yon. Kaso hindi ko na siya mabuksan kasi parang dumikit na sa tagal. Nababalok na tong ginawa kong kwan, D I Y na tools ko na pambukas. Hindi na kaya. Kaya mainitin natin dito. Painitin natin ng kandila. Ito eh, hindi na natin natatanggal. Tapos dito rin din, may tornilyo siyang maliit dito, screw. Maliit yan na screw. Yan, matatanggal na yung lens nito sa likod.
You serious?
Kaya di natin maalis dito. Papainitan na lang natin dito. Doon na lang natin tatanggalin at lilinisan. Ang scope natin guys, uh, Bushnell six twenty-four by fifty A O E. Yan. Since twenty oh one pa yan. Foot pump na dual propellant nakakabitan yan noon. Pwede siya i-pump at pwede rin siyang lagyan ng C O two. O ayan, medyo lumuwag na mga idol.
Kumuha ko ng panlinis, pangsundot dun sa dumi. Kahoy lang. Ito pala, tissue. Tissue na binili ng misis ko. Maganda to na kwan. Dry cotton siya. Ginagamit pa namin ito pag pag-absorb sa mga prinitong ulam. Pang-absorb sa mga mantika. Ganito na lang gagawin ko mga lodi kasi hindi ko mabuksan talaga doon. Sa may lens niya doon, mahigpit. So, sudsurin ko na lang ito, paikutin itong kwan na to para malinisan ganito. Oh. Ayan. Ayan, paikot-ikutin lang natin yan hanggang matanggal yung mga parang parang mga tubig, moist. Pwede rin gumamit ng tela, yung cotton. Yan o, ang dumi oh. Iba na to, parang may pula na doon sa ano, parang brown na parang kulay, madumi. <clears throat> Natatanggal sana tong lens, dito mo lang siya babaklasin oh. May kotse dyan oh. Dalawang parang kanal. Kaso hindi effective yung ginawa kong D I Y tools. Nababaluktot siya, malambot. Tapos mahigpit na to kasi.
Again. Again. Nothing new, nothing changed, same old shit.
Yung madumi siya oh. May halo-halo na siyang kalawang. Oh, dumi. Hmm. Yan oh, natuyong moist yan mga idol. Kaya ganyan, dumi. Ngayon, ang isusunod nating tanggalin at linisan ito. May maliit na screw dito oh. Tanggalin natin. Dapat ingatan natin to kasi pag ito ang nawala, nako, ang hirap maghanap ng ganitong kaliit na screw. Super liit niya, micro talaga to. Micro screw. Pag madaling nawawala siya sa zero guys, bali magdagdag lang kayo dito ng spring. Pero yung sa akin noon, nawala, kaya gumawa na lang ako ng pan, yung sa may spring ng, yung sa may starter ng kwan, yung mga Grass cutter, ganon. Yung parang ganon, no? Yung itim na yon. Yon. Stainless kasi yan, hindi nagkakalawang. Ito noon yung maliit lang, pero malambot na, kaya kumuha ako ng spring ng grass cutter sa may starter. Tawag pala doon, coil starter. Meron din sa Metro, yung mga ginagamit sa pagkakarpentero, yung Metro pinagsusukat. Merong coil spring yon, meron. Pero ito na, uh, grass cutter na sira ko kinuha. Ayan. Huwag nyo lang galawin yung mga nakalagay doon na crosshair niya kasi pag yan natanggal, nako, ayusin yan. Panibago ka na lang. Ikalawang baklas ko na to. Bali, lilinisan na lang natin to guys. Linisan natin yung paligid niya. Tapos yung parang lens niya dito na maliit. Yung dry cotton na lang yung panglinis natin kasi pag nagkwan yan, hirap linisin. Ganito rin yung ano, dito sa loob nito. Kaso yun, mahirap pihitin. Pero ito, kayang-kaya ng kamay lang kahit dito mo lang siya gamitan, no? Linisan na lang natin to. Sakaling pwede pa. Ayan, oh. Meron pa dito, oh. Dito medyo madumi.
Iwasan mong dumampi yung daliri o palad para hindi siya mag-moist. Pasok natin yung lock. Ayun. Ayan mga lodi, malinis na. Pati yung yun, nakatayo na yun. Iwasan lang natin na madampi yung daliri natin dyan kasi maiwan yung mga fingerprints natin dyan. Lagot tayo kay Soko. Kung paano natin binaklas, ito, ganun din natin ibalik. Yan. Simple lang din. Tapos balik na natin yung maliit na screw. Hirap ilagay ito mga lodi. Dapat magnetic yung screw mo dito para magandang kuwan kabit. Tinanggal ko na yung handle niya kasi laging nalalaglag. Pag ito nawala, nako, hindi mo na malalagay yung lens mo dito. Tatanggal na sa hunting yan. Hindi mo na magagamit yung zoom in. Malinis na, babalik na natin. Dito lang siya natin lagyan ng bulldog para pag baklasin natin ulit, mas madali na lang painitan para hindi rin mapasok ng tubig.
Tapos tapat natin doon sa mismong twenty-five yards. Yun. Pwede na naman natin ikabit guys. Try natin kung maliwanag na ba siya. Nalinisan na. <clears throat> Okay pa naman yung spring niya. Naitutulak pa naman na itong windage saka turret. Pero pag medyo mahina na, taklasin natin dito. Dito lang natin din gagalawin yan. So mga idol, medyo mahaba na rin yung video natin. Uh, stay tuned na lang sa next video natin kung paano natin i-align at lilinisan itong barrel. Sana may natutunan kayo sa aking munting video tungkol sa paglinis ng scope, mga mahilig sa hunting. Salamat, salamat mga idol.